Ayan na. Ayan, naku po. Kain! Sipsipin natin yung ulo. Mm. Wasak ang ulo. <laughs> Meron ako ditong pritong isda, mga kayamis. Tamang-tama kasi maulan ngayon. Tara, gawa tayo ng napakasarap at mainit na sabaw. Tara, samahan niyo ako. Let's do this! So, ihanda lang natin ang ating lutuan. Maglalagay na tayo ng oil. Medyo maingay ngayon kasi maulan sa labas. Luya. Sana marinig niyo po yung boses ko. Bawang. Sibuyas. Wow, grabe ang bango. Grabe yung aroma ng luya at ng bawang. At kamatis. Haluin lang natin. Isusunod ko na ang bell pepper. Halu-haluin. Ngayon naman, maglalagay po ako ng tomato paste. Igisa natin para mas malinamnam yung ating sabaw later. Mm, grabe, napakabango na niya. Ngayon ay maglalagay tayo ng tubig sa batis. Wow! Dadagdagan lang natin para marami. Asin, pamintang buo. Halu-haluin lang natin. Huwag kalimutan ang seasonings na nagpapasarap ng ating mga lutuin. But syempre, walang dadaig sa pagluluto ng may pagmamahal. Charot! Ayan. Bago makalimutan, siling espada para may sipa at masarap ang amoy ng ating niluluto. Takpan at wait natin na kumulo. So ayan, kumulo na siya. Ayan oh, wow! Mm, grabe yung amoy. Tsaka napakamakulay naman ang ating sabaw na yan. Wow! This time, ilagay na natin ang ating leftover na pritong isda. Yan. Pakuluin lang natin ng mga five minutes. Diyan na muna yan. Okay, so habang hinihintay natin to, mag-scramble tayo ng dalawang itlog. Dalawa para kompleto, okay? Yan, so wag masyadong scramblein. <laughs> Ayan, ganyan lang, okay na. Eto, check natin. Wow! Napakamakulay at napakamasarap na niyan. Ooh! Lalagay na natin itong ating scrambled egg kanina. Ooh! Tapos halu-haluin para mag-spread yung egg, hindi siya mapondo. Oh, sus, Diyos ko Lord. Napakasarap nito ba? Oh, oh, ayan oh.
Wow. At ito yung panghuli, sibuyas dahon. O dahon ng sibuyas. Ayan. So, ito na. Luto na to. Tara na at tikman na natin. Let's go! Tara na at magsandok na tayo. Abangers na naman si Floki, oh. This is for you, Floki. Wow. Sabaw na may itlog-itlog. Ayan, oh. So, ayan. Ito na siya. Tikman na natin. Thank you, Lord, for this food. Amen. Ayan, tikiman na to. Sabaw muna. Mmm. Wow. Akin na to lahat. <laughs> Kain, mga kayamis. Ooh, unang subo. Mmm. Itlog. Mmm. Napakasarap po. Perfecto kasi maulan ngayon. Kain. Mmm. Dahan-dahan lang po sa pagkain nito kasi matinik po siya. Mmm. Uh, ang sarap. Mmm. Eto, ulo naman tirahin natin. Higop po na ako ng sabaw. Mmm. Sipsipin natin yung ulo. Wasak ang ulo. <laughs> Higop pa po tayo ng sabaw. Mm. Mm. Ayan po, oh, last bite. Mmm. Napakasarap. So ayan mga kayami, sana nagustuhan niyo po ang luto ko today at sana'y matry niyo sa inyong tahanan. Ito na naman po si Yuri na laging nag-iwan ng kasabihang, laging kumain ng tama lang para yummy like Yuri. Shh, atin-atin lang to.